Yan mga kabida, ang dami oh. Ay. Oh, di ba? Ay! Yon, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa video ito, magtatanim tayo ng ampalaya tapos patola. May binigay sa atin yung mga nagtatanim dito. Binigyan tayo ng konting buto. Tatanim natin para kahit di magsabay-sabay yung ating mga tanim, meron tayong ihintayin mga kabida. Yan. Para kung hindi na namumunga yung iba, ito naman yung sasabay nun. Yan, itong ampalaya tapos itong patola. Bali tatanim natin mga kabida dito sa meron ng tawag nito. Meron ng balag para meron na siyang aakyatan. Dito sa may balag na to. Kasi parang di asenso itong sigarilyas ba. Yan, umakyat na umakyat doon. Pero okay pa naman siguro yan. Yan, umakyat na umakyat dito sa malunggay mga kabida. Yan, tapos magtatanim tayo dito. <laughs> Yan, tatanim natin dito. Yan, medyo walang damo ngayon kasi nagdamo si Mama Kabida dito. Tapos yung mga pechay natin. May nag-harvest na kanina. Itong mga blueberry. Ayan. Ito pala yung blueberry. Yung halaman tulad nun, hapon na lang sila nabibilad. Kaya siguro nga hindi sila, tawag nito, hindi sila umasenso. Nandito siguro banda. Dito sa area na to, nabibilad siya. Oh, magtanim tayo mga kabida. Mga kabida, lagyan muna natin to ng brace para matigas siya. Wala pala siyang poste dito. Para may pampatigas siya dito mga kabida. Bali dito tayo magtatanim mga kabida.
Bali magtanim tayo dito pa mga kabida. Kada puno, 2 piraso. Buto mga kabida. Lagyan natin ng tanda para di siya mapakan kung tumubo. Tigas yung lupa dito ah. Ang ampalaya di maselan yan, mabilis tumubo. Ampalaya tsaka patola. Bali 10 piraso yung mga ampalaya mga kabida. Dalawa na lang pala nito.
Mamaya na lang natin na diligan. Ayun mga kabida, nakapag-ukay na tayo dito at magtatanim na tayo. Yan. Tatanim natin yung okra dito. Ay okra. Patola. Maganda yung lupa dito mga kabida. Yan. Bali dito natin itatanim para siguro hindi na natin siya ibabalag. Pabayaan natin siyang gumapang ng gumapang. Yan. Bali kada puno, ganun din ang gagawin natin. Lagyan natin ng dalawang piraso. Para kung sakaling hindi tumubo yung isa, meron tayong tutubo na isa. Yan. Marami na yung matatanim natin ngayon. Marami tayong gulay mapapakinabangan mga kabida. Bilis lang naman to tumubo at mamunga. Pabayaan natin yung gumapang lang. Pero kung sakali man, lagyan natin din ng balag kapag maganda siya. Pero yung lupa dito maganda. Yan. Lagyan natin, tapos diligan natin mamaya. Ngayon mga kabida, nakagawa tayo nito. Yung ginamit natin kung nagtanim tayo. Nagtanim yung mga kabarangay ko. Kinuha ko. At linagyan natin ng lupa. Linagyan din natin ng konting pataba. At para maganda yung kanyang tawag nito, yung kanyang lupa. Bali ganyan lang ang linagay natin. Tapos meron tayong pechay dito. Subukan natin magpunla dito kung asenso. Kasi yung linagay natin doon, parang hindi sila tumubo. Kakunti. So ngayon, maglalagay tayo dito. Kada tawag nito, kada butas, lagyan natin ng dalawa. Ayan. Tingnan natin kung makakapagpatubo tayo dito.
Ewan ko ba bakit hindi tumubo yung tinanim natin dito. Kakunti yung tumubo. Eh, pupunla natin. Tingnan natin kung aasenso. Pero minsan nasa lupa yan eh. Kahit ilan na yung mga shoot. <laughs> Pwede na yun. Magpupunla lang naman tayo. Importante may mapatubo tayo dito. Yan, siguro kaya di umasenso yung ating mga kalabasa kasi. Oh, ngayon, mag-anong oras na? Mag-alas 11 na. Hindi pa sila nasikatan ng araw. Kaya siguro mahina sila. Hindi gumanda. Tumubo sana sila lahat. Palagay ko tutubo mga to.
Tapos ating basahin. Ayan mga kabida, tapos na tayong magtanim. Tinanim natin yung mga pechay, mga ampalaya, tapos yung ating mga patola doon. Kukuha tayo ng papaya mga kabida para meron tayong pangimagas ba. Akyatan natin doon, kuha tayo ng hagdanan. Tara mga kabida, kuha tayo. Kuha tayo ng hagdanan para makaakyat doon. Ang daming hinog na papaya. Kunin natin kahit maliliit lang. Masarap naman yun pag kumain ka, meron kang kakainin na papaya. Dami niyang bunga, daming hinog. Yun oh. Kunin natin mga kabida. Akyat lang natin. Akyatan natin para mas mabilis. Oh, nahulog yung iba. Akyatan natin mga kabida. Sana tayo mahulog. <laughs> Yan mga kabida, ang dami oh. Ay. Oh, di ba? Ay! <laughs> Mahulog tayo. Oh. Mga kabida. Ah. <laughs> Ang dami. Kaso maliliit siya. Pero kunin natin. Kaso nalanganin yung hagdan natin mga kabida. Ayusin lang natin. Baka mahulog tayo. Buti na lang nasabit pa ng konti. <laughs> Dahan-dahan tayo. Muntik pa mahulog. Muntik pa tayo mahulog. Ano natin yung pwesto. Ayan, pwede na siguro to. Kaya tayo ulit mga kabida.
Dumudulas siya. Ito mga kabida. May plastic tayo dito dala. Sabit na lang natin dito sa hagdan. Dami yung bunga oh. Kuha tayo. Tamis nito mga kabida. Tingnan nyo. <laughs> Ganda oh. Kahit pangimagas lang. Sarap to. Dami nasisira na lang mga kabida. Lambot na oh. Huh? Tingnan nyo mga kabida. Kulay orange. Yeah. Kulay orange siya. Sarap to pangimagas. Nandito naman. Ano natin yung mga hinog. Dami niya oh. Kaso maliliit lang mga kabida. Ganyan lang siya kaliit. Parang bolang maliit. <laughs> Yung iba, tapon na natin yung nasira. Dami oh. Sisira na lang. Ito masarap din to isawsaw sa suka. Yung hindi pa talaga ganong hinog at malambot. Yan. Yung iba, pabayaan natin mahinog. Dami oh, nasisira lang mga kabida. Ang tingnan nyo ito, liit lang. Ah, ito, ang ganda. Tamis nito sigurado oh. Tingnan nyo yung kulay niya mga kabida. Yan, wala na. Ito. Tingnan natin to. Oh. Yan oh. Sobrang nahinog na yung iba, nasisira na lang. Ito, kunin natin ito malaki. Oh, sarap to ito sawsaw sa suka mga kabida.
Oh. Diba? Ito, pabayaan na natin lumaki. Ito medyo malalaki ang bunga nito mga kabida. Ang ganda doon. Kapal, no? Oh. Yung iba nasisira na lang. Ayan. Ito maliliit masyado, mga bonsai. <laughs> Kahit to, wala kang mapapakinabangan. Tara mga kabida, baba tayo. <laughs> Kunin muna natin tong kinuha natin. Tama, bigat-bigat. Ay, meron pa pala doon. Tingnan natin, abutin natin. Natakpan siya. Tamis to, oh. Grabe yung kanyang kinakain na lang ng mga langgam. Ay. Baba tayo. Tapos atin tikman. Muntik pa ako dun ah. Muntik pa ako mahulog. <laughs> Tara mga kabida. Nakakuha na rin tayo. Sisira lang. Kailangan talaga kunin. Sarap nito. Manamis-namis. Ay. <laughs> Ang dami yung nakuha natin. <laughs> Mga hinog. Pamigay natin. Dami-dami rin mga kabida. <laughs> Kiloin natin kung ilang kilo. Yung mga ganong maliliit. May kiloan tayo dito. Ayan mga kabida. 2 1/4 ang kilo. <laughs> Sa dami-dami, tignan nyo, 2 kilo lang mahigit. <laughs> Ayan. Testingin natin, mag-try tayo. Tignan nyo mga kabida. <laughs> Sarap nito. Lagay sa light. Try natin. Dami nyo. Maraming buto. Gala natin ang buto.
Sarap yung mahinog talaga sa puno. Tanggalan lang natin itong buto niya. Hindi natin pwedeng itanim to, maliliit ang bunga. Hanap tayo yung talagang malalaki. Tignan natin. Sarap. Kahit ganito lang siya kaliit, matamis tapos masabaw siya. Sarap niya. Sa palengke, bibili mo to, mahal. Dito libre ka lang makakain ng papaya. Maganda talaga yung medyo malalaki. Pero ito lang, ganito lang siya kasi tumubo lang daw to sabi nung nanay ko mga kabida. Kaya hindi talaga siya itinanim. Parang ligaw lang ba? Kaya ganyan lang siya kalaki. Tamis. Panalo. Sarap. Ayan mga kabida. Tapos na tayo kumain at pinimigay natin itong iba. At tawag nito, para matikman din nila lang yung maliliit na papaya. Ayan mga kabida, dito ko na po tatapusin yung ating vlog. At maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang suporta. Ay di po ako nagpi-fishing. Yan, nandyan pa rin po kayo na nakasubaybay sa lahat po ng mga vlog natin. At ako po'y natutuwa sa sobrang solid kabida nyo po. <laughs> At maraming salamat po ulit sa mga silent viewers natin, sa lahat ng nagko-comment, nagsasuggest, sa lahat ng nagla-like ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads, yan, malaking tulong po sa akin yan. At kahit paano po, malaking tulong po na naibibigay itong hindi nyo po pag-skip ng ads. Sana po ay suportan nyo pa rin po ako sa lahat po ng aking gagawin mga vlog. At yan, sa lahat po ng mga silent viewers natin, sa mga solid kabida po natin na sumusuporta, at sa lahat ng Team Tanim, yan, shoutout sa inyo. At maraming salamat sa inyong suporta. At hanggang dito lang po yung ating vlog. Ingat po and God bless. Bye bye.